Hi mga farmers! And for today's video, so may special tayong bisita at ito ay si Sir Doc um, Bisdak ng Battlecock. So ngayon, nandito siya para bigyan tayo ng tips and ideas sa ating mga baboy na alaga.
Yan mga ka-farmers, ito po pala si Doc Bisdak Angelo Agrave uh, ng Battlecock po. Uh, ako po yung bali technical coordinator ng Luzon, Visayas, Mindanao. At uh, naka, nagagalak po kami na inimbitahan po tayo ni Ma'am Tessa dito po sa farm niya para syempre mag-share naman po ng ideas uh, para mas lalo po nating uh, mapalago yung uh, pagninegosyo po natin ng baboy.
So Doc, thank you po sa pagbisita nyo dito sa aking farm at um, meron po ba kayong mga pwedeng mabigay sa akin na tips para po sa aking mga baboy dahil medyo lumalaki na yung ating um, population ng mga native pigs dito sa farm. So marami na po akong inahin at biik dito. So baka meron po kayo sa aking uh, mabigay na idea kung paano po sila maiiwas sa mga sakit at mas lalong lumusog at mas la- lalong dumami ang aking mga baboy.
Yan, uh, Ma'am Texa, actually kaya nga po pumunta tayo dito, no?
Yes.
Uh, napansin po na natin pag ikot po natin na medyo uh, dumadami at lumalaki po yung population natin.
Mm. Yes. Population, yes.
Medyo meron na po tayo mga inahin na ready for breeding po.
Yes.
Pagkatapos may mga pinalalaki na po tayo na piglet.
Yes po, dumalaga. Meron na po.
Yan.
<laughs> Oh yes, inahin na rin po.
Para for next breeding naman siya. Uh, yan, unang-una po kasi isa sa mga uh, pinaka-importanteng ano po ng mga baboy, syempre dapat po uh, panatiliin po natin silang ma- masigla, malusog.
Opo, yes.
At syempre pag nagbe-breed po tayo, dapat po iniiwasan din po natin na tamaan din po sila ng sakit.
Oh, yes po.
Kasi pag tinamaan sila ng sakit, uh, most probably uh, medyo maghihina sila, maapektuhan yung paglaki nila.
Yes.
Uh, another is minsan nagkakaroon din ng problema sa mga uh, reproductive organ nila.
Mm.
Ibig sabihin para hindi po sila mag-produce uh, ng maayos o yung gusto nating uh, gamitin na inahin in the future.
Yes, yes po, yes.
Yan. Napakagandang chance nito para ma-introduce namin na ng Battlecock.
Yes po.
Uh, nung parba sa PharmaVet po natin, ini-introduce natin yung uh, B M P one hundred natin, uh, liquid form. Uh, bali, ito yung liquid form natin ng Vitamin Pro, uh, which is uh, alam ko naman na ginagamit natin dito sa farm.
Okay. Yes, nagamit tayo ng Vitamin. <laughs> Okay.
Yan. Uh, yung B M P one hundred po natin mga kanokis is uh, multivitamin siya.
Mm.
Meron siyang B, B complex, may amino acids.
B-complex.
Uh, same with nung Vitamin Pro natin, may probiotic din siya.
Mm.
Pero hindi lang probiotic mga ka-farmers, no? May added po tayo na prebiotic. Ayan.
Wow, so parang complete na. So ano pong pinakakaibahan nila ng Vitamin Pro sa ah, yung mismong kaibahan nilang dalawa? Sa liquid form lang po ba at powder? Meron pa po ba silang ibang um, differences?
Yun nga, yung sinabi ko Ma'am Tessa, no?
Mm.
Uh, bali, Vitamin Pro is powder form. Uh, si B M P one hundred is liquid form.
Ah, liquid form? Mm.
Uh, probiotic plus prebiotic naman siya.
Ah, yun yung nadagdag sa kanya.
Oh, yun yung nadagdag siya. Bali, yung probiotic, syempre, siya yung tumutulong na ano, no, yun sa mga digestion, ah, para mas ma-absorb o makuha yung nutrients doon sa mga pinapakain natin sa mga hayop natin.
Mm. Okay po.
Ah, si prebiotic naman, siya naman yung nagiging, ah, pagkain naman, ah, ni probiotic para mas lalong gumana o mas lalong maging epektibo yung pagbibigay natin ng probiotic sa mga hayop natin.
Mm. Oh. Okay. Sir, yung sa liquid form natin, so paano po yung application natin sa baboy natin? Kung paano natin to ibibigay?
Yan. Ah, yung liquid form natin kasi, kung mga biik, ah, isa sa kagandahan din yan, no?
Okay.
Kung gagamitin natin siya sa biik, ah, automatically, pag hinalo natin siya sa tubig, one milliliter per, ano, per liter yung halo natin.
Mm-hmm. one milliliter per liter.
Oh, mabe-, bali, ginagawa rin natin minsan is five milliliters per gallon na yung pagbigay sa kanila pag ganito na yung mga malalaki na.
So, mm. Malalaki na.
Tsaka syempre dun sa grow out natin, ibig sabihin dun sa mga piglet natin na pinapala-, pinapalaki para maging fattening.
Mm.
Ah, pero kung sa mga biik, meron din kaming, ah, sinubukan na diretso na, no? Yung one milliliter, ah, nilagay lang sa syringe, pagkatapos diniretso na siya na is sinupak na diretso.
Okay.
Sa maliliit na biik, no? Pag, ah, medyo malaki na sila na pwede na sila makainom sa drinker, ah, yung nipple drinker o dun sa mga painuman natin na nilalagay, pwede na tayo maghalo na one milliliter per liter or five milliliters per gallon.
Mm-mm. Okay. Oh, yes. Per, per liter. Per gallon. Okay.
Yan.
So, yun, kuhang-kuha natin yung pag-application ng ating, um, um, product ni Sir. Ayan, Doc Bisdak, ah, minsan kasi dito sa farm, so nagwe-wet feeding din kami sa mga alaga namin. So, ito po bang um, B M P one hundred natin ay applicable na ilagay sa, um, feeds para po ipanghalo?
Actually, pwedeng pwede, no? Same, ano, yung, same yung, ah, bale yung paraan.
Okay.
Ah, ihahalo, ihahalo muna natin sa tubig.
Okay po. Mm.
Pagkahalo natin sa tubig ng B M P one hundred, pwede na natin siyang, ah, bali ipangbasa sa feeds.
Okay.
Pagkatapos, ah, tsaka natin ipapakain sa mga, tawag ito, mga inahin natin.
Okay.
Yan.
Sir, last question ko about sa B M P one hundred, sir. Um, ito po ba'y abot kaya sa ating mga, um, bumibili?
Yan. Ah, isa po sa mga napakagandang ano, no, mga katanungan, lalong-lalo na sa mga backyard ano natin, no.
Yes, opo.
Medyo madami na rin yung mga alagang inahin nila at saka mga piglet nila.
Yes, opo. Mm-mm.
Medyo nagko-consider sila sa ano natin, sa presyo ng mga ginagamit nilang vitamins.
Yes, opo. <chuckles> Presyo, syempre. Mm-mm.
Ah, napakaabot kaya po ng B M P one hundred natin, no.
Yun, napakaganda. <laughs>
Ah, kaya nga po natin ginawa to para sa PharmaVet.
Opo.
Ah, dahil para makiter po natin yung mga kaibigan natin na medyo nahihirapan bumili nung medyo matataas na, ah, tawag presyo na vitamins na para sa ano natin.
Yes. Ang presyo. So, okay.
So malaking tulong to, lalong-lalo na sa mga, ah, kaibigan natin para at least mapanatili nilang malusog at, ah, ah, maliksi, hindi sakitin yung mga tawag nito, mga alaga ng baboy.
Ah, alaga nating baboy.
Sa paggamit ng B M P one hundred, medyo Ah, makakatulong tayo sa mga kaibigan natin na hirap, ah, bumili ng medyo mahal na mga, ah, supplements na pwede natin gamitin.
Yes, opo. Supplements.
Dito sa B M P one hundred, abot kaya po yung presyo mga ka-farmers, no?
Wow, very good. <chuckles>
Kaya, ah, malaking tulong na mabibigay sa mga kaibigan natin. Mapapanatili natin malusog, maliksi, ah, hindi sakitin yung mga alagang baboy natin sa paggamit ng B M P one hundred.
Yes, yun ang importante. At ang pinaka-importante, complete package siya sa vitamin. So, napakaganda.
Yan. Multivitamins, B-complex, ah, minerals, electrolytes, amino acids, probiotic, tsaka prebiotic siya.
Multivitamin. Lahat na nandito. <laughs> So ito, Doc, um, isa pa pong factor is yung pag-aanak ng aking mga baboy. Kasi may na-encounter tayo mga ka-farmers dito sa aking mga inahin na minsan meron po konti lang po lang yung anak. Minsan po sa isang inahin, may, may nag-aanak lang ito ng mga tatlo, apat, lima. So dahil usually naman siguro dapat mas madami. So ano po ba yung dapat natin gawin sa mga ganong problema?
Yan, ah, magandang katanungan, no?
Hmm.
Kasi, ah, ah, kadalas na nagiging problema, lalong-lalo na kung i-commercial natin yung breeding natin.
Opo.
Kasi yung dalawa, tatlong anak medyo, <laughs> ah, mababa talaga.
Mababa talaga, opo.
Medyo masakit sa bulsa, lugi, lugi tayo sa panahon.
Lugi. <laughs> Lugi talaga. Opo.
Ah, kaya madaming factors, Ma'am Tessa, no?
Hmm.
Ah, number one, dapat i-consider natin yung, ah, pag-identify kung nag-hit ba yung mga inahin natin.
Hmm, okey po.
Ah, dapat makita ng tao natin na nag-umpisa na sila mag-hit para ma-timing din yung pagpakasta natin ng mga barako natin dun sa mga inahin.
Op Hmm.
Ah, napansin ko din dahil naka-free range tayo, ah, o isa din sa mga factor, Ma'am Tessa, is yung dapat pag nagpakasta tayo ngayon, ah, dapat may follow-up.
Yes, sir, naka-free range ako. Mm.
Ah, ayan, ah, mas maganda kung may follow-up para at least, ah, mas madami yung mapertil na, ah, tawag ito, na itlog doon sa inahin para mas madami tayong biik na magawa.
Ay, okey po. Hmm. Opo.
Pag naka-free range kasi tayo, ang tendency nito, ah, pag nakastahan sila isang beses, minsan hindi natin alam, baka mag tumakbo-takbo pa yung inahin.
Oo. Oo.
Ah, hindi siya makastahan ng maayos.
Oo.
Ang tendency, ah, na lumalabas lang yung mga similya ng lalaki.
Ay, ganun po ba yung possibi possible na mangyari.
Ah, possible.
Sir, sa follow-up pala, um, if ever nakastahan tapos ang follow-up niya ay mga ano dapat?
Pag maganda yung timing natin sa ano, yung tinatawag nating estrus, oh, yung pagpaglalandi ng inahin.
Mm. Oo.
Ah, kunyari, nagpakasta tayo ngayong hapon, ah, pwede na itong follow-upan bukas ng umaga.
Opo. Ay, okey po.
Mm, o kaya kung nagpakasta tayo ngayong umaga, pwede ngayong hapon follow up natin ng pakasta.
Ah. Hmm.
Ah, suggestion dito sa free range, no?
Opo.
Maganda yung idea na naglagay kayo ng kulungan.
Oo.
At least magagamit nyo to. Ah, ilagay nyo yung, ah, barako natin doon.
Mm.
Ah, pag naglandi sila, pwede nyo ipasok doon para at least makastahan ng maayos.
Opo. At saka ma parang nakaano lang siya, nakatigil.
Pa- Oh, nakatigil lang siya, hindi siya makakatatak makakatakbo-takbo.
<chuckles> Okey. Opo.
Ah, pagkatapos, syempre yung follow-up, makaka-follow up tayo ng pagpakasta sa kanya.
Oo, okey.
Ah, hindi rin mawawala na dapat Ah, para maganda rin yung similya na matapon nung barako natin doon sa mga inahin, dapat may tamang supplements din siya.
Oo, ng barako. Mm.
Yan, dyan pumapasok din.
Mm, dyan tayo, okay.
<laughs> Pumapasok yun siyempre yung B M P one hundred natin.
<chuckles> Ah, okay po.
Siyempre yung B M P one hundred natin may amino acids din, no? Ah, tumutulong din siya para palakasin yung similya ng mga barako natin para maliksi sila.
Oh, okay. Barako natin.
Pag maliksi sila, medyo <laughs> mabilis lumangoy.
Okay. Oo.
<laughs> Ito yung tinatawag natin na motility, no? Pag mabilis sila lumangoy, mas matibay sila, mas madami silang mapipertil na, ah, bali para maging biik, para dumami yung biik din na lalabas dun sa mga inahin natin.
Oo. Ay, okay. Biik. Mm. So, napakalaki ng pac-, factor ng B M P one hundred natin kung ibibigay natin sa mga alagang baboy no, sir.
Hmm.
Dahil lalo na ito sa pagpaparami natin ng baboy.
Siyempre.
So, napaka-importante pala nito.
Yeah. Ah.
So, napakaganda.
Ayan. Additional, ah, Ma'am Tess, no? Ah, ah, during naman, ah, sa pagbubuntis ng mga inahin natin, ah, pagkatapos magkasta, ah, mainam din na magbigay tayo ng B M P one hundred sa kanila kasi tumutulong din to sa development, na, development naman ng biik.
Mm. Mm. Mm, ng biik. Ah, okay po.
Ah, maganda yung development ng biik, ah, magaganda yung sizes ng biik para paglabas nila, he, syempre, malaki kita, healthy sila.
Mm. Malaki kita. <laughs> Okay, healthy pa. Okay.
Yan.
Sir, na marami na rin po ako na-encounter dito sa biik ko na after po nilang manganak, so may mga biik po tayo na mahihina nga, tapos namamatay. So napakadami na biik ko dito na namatay nung naipanganak. So siguro nga po, talagang isa rin yun sa factor yung sa free range ko na pinapakawalan ko sila at doon sa, sa pagkasta nila. So, thank you, Doc. Ayan, napakadami po ni Doc na shinare sa atin ng magandang, um, tips para sa aking mga alagang baboy. At iba talaga pag expert ang kausap natin pagdating sa mga alaga.
Mm-hmm. Maraming salamat po, Ma'am Tessa, sa pag-imbita po, ah, sa Battlecock at, ah, Farmabet, ah, dito po sa farm nyo para ma-share po natin yung mga, ah, tamang paggagamit po o paraan ng paggamit ng mga produkto natin sa, ah, Battlecock tsaka Farmabet.